JDL, muling pinatamaan ng kabila, o ang Eat Bulaga ng Tape.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Muli ngang nagparinig at nagpatama ang Henyo Master Joey de Leon, laban sa kabila. Sa Instagram post nga ni JDL, ay may dalawa siyang post, na tila patama nga sa kabila o sa Fake. Sa IG post nga na ito ay makikita ang buong legit Dabarkads host ng EAT, na may caption na, "G na Gitle, Genuine na Legit. Dehins Gedtali, Hindi Tagilid." Kung saan simple at maikling mensahe lamang, pero halatang may pinapatamaan sa mga salitang genuine na legit at hindi tagilid. Makikita din ang isa pa sa mga post ni JDL, kung saan makikita din ang mga legit Dabarkads host, na may caption naman na, "Tanong: Lodi? Legit Original Dabarkads ikaw? Sagot: Idol! I'm Dabarkads Original Legit." Kung saan makikita na naman ang mga salitang original at legit, na halatang may pinapatamaan na naman. Dahil tandaan, na kung may original at legit, syempre may unoriginal at fake.
Dahil wala namang tatawaging fake, kung walang kilalang original.
Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments sa nasabing post ni JDL.
Ano ang masasabi nyo tungkol dito?